Ah, hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na sa ating YouTube channel. For today's video, isang tanong na naman po ang ating pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito'y galing po kay Adrian Umak. Shout out po sa dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, kapag ba daw nasa due date na po yung mga inahing baboy, agad-agad ba siya napapakita ng sign na paglilibor? So kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pag-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong araw po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa paglilibor o panganganak ng ating mga inahing baboy. Importante po mga kaibigan, kapag tayo po ay nagpapabulog po sa ating mga alagang inahing baboy, dapat mismo sa araw na iyan, tayo po ay mayroong record sa petsa sa eksaktong araw na iyan. Kasi kinabukasan, yan na po yung day one o tayo po ay magsisimulang magbibilang ng araw papuntang one hundred fourteen days. Yung one hundred fourteen days mga kaibigan, yan po yung expected day na manganak po yung mga inahing baboy. So expected mga kaibigan ay pwedeng manganak, pwedeng hindi. Pero yung normal range na sila po ay pwedeng manganak ay nasa one hundred nine to one hundred nineteen days. Plus five minus five po yan. So ang tawag po dyan ay three months, three weeks at three days. Yan po yung expected na pwede po silang manganak. Kapag nasa one hundred nine days pataas na po yung mga inahing baboy yung mga kaibigan, dapat obserbahan nyo pong mabuti. Kasi sa mga panahon na iyan, pwede na po silang manganak, pwede na po silang maglilabor. Yung iba kasi naglilabor ng one hundred fourteen days pataas, yung iba naman po naglilabor ng hindi pa umabot ng one hundred fourteen days, at saka yung iba naman po ay naglilabor ng nasa insaktong one hundred fourteen days. So, case to case basis po yan. Hindi po uh, ibig sabihin na sila po ay due date ng one hundred fourteen days ay agad-agad ma po silang mapapakita ng sign ng paglilabor. Hindi na, huwag po kayo mag-alala kasi po kapag expected due date na po ng mga inahing baboy nyo between one hundred nine to one hundred nineteen days bago sila manganak, sila muna ay maglilabor. So, uh, dapat alam niyo po na naglilabor na po yung mga inahing baboy nyo kasi unang-una, mapapakita po sa mga senyales na naglilabor. Katulad po ng hindi po makal-, map-, hindi po mapakali doon po sa loob ng farrowing pen, uh, kagat-kagat ng grills, uh, para po silang gumagawa ng pugad, kumakahig po sila doon sa sahig ng kanilang uh, kulungan, sila po ay nagbabawas ng dumi, nagbabawas ng ihi. So mayroon pong mga yan po yung yan po yung mga senyales na naglilabor po yung mga inahing baboy. So pagkatapos maglibor, diyan po mga anak yung mga inahing baboy na atin pong uh, dapat aabangan para po safety po yung paglabas ng mga biik. So yan lang po ang inyong tandaan. Bago manganak yung mga inahing baboy, sila po dadaan muna sa labor process at saka yung paglilabor po mga kaibigan ay case to case basis po yan at hindi po yan dapat insaktong sa expected date of delivery. So case to case basis po yan, basta sa loob ng one hundred nine to one hundred nineteen days, sila po ay pwedeng manganak po mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon at maraming salamat po sa inyong panonood.
Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.